No, we're going to the beach.
No, we're not going to the beach.
Good morning!
Morning!
How's your sleep? Did you sleep well?
Yeah.
What about you?
Yeah.
Is it cold?
Yeah.
<laughs> You know. Good morning, good morning! So magbo-breakfast na kami sa baba. We'll see you downstairs. Good morning, by the way. Good morning po sa inyo lahat ulit. First round. Yan, breakfast kami dito sa hotel sa Holiday Inn.
Wait, no, what is this?
Mushroom.
Mamaya, round 1 pa lang to. Mamaya babalik pa. Round 2. So, ito lang yung mga typical na sinaserve sa mga budget hotel dito sa UK, no? Yan, mga kaya. May mga yogurt, may mga fruits, fresh fruits. Tapos, hindi mawawala, yan, black pudding, sausage, bacon. Meron din silang vegetarian option, sunny side up egg, grilled tomatoes, yan, patatas yan. Tapos, meron din silang pancake. Tapos, meron din silang yan, mushroom, baked beans. Paubos na yan. Siyempre, i-refill yan, no? Tapos, yung mga condiments. Meron mga croissant, may mga panaw chocolate. Tapos, siyempre, may toast dyan. Sari-saring palaman. Pwede mong i-toast yung bread dyan. Tapos, mga samot-saring cereals. Tapos, meron din, siyempre, may coffee machine. Yan, dami mong pagpipilian dyan. Yun. We're going now.
I forgot.
We're going to check out now.
Yeah.
Yan, mami. So, ayan, nakapag-check out na kami. Maglalakad-lakad muna kami dito sa ano, sa seaside, sa Brighton Seafront. Yan. Iniwan nga pala namin yung ano, yung sasakyan namin sa hotel parking na, no. Pwede mo siyang iwanan doon hanggang mga 10 ng gabi. So, ang check-out nila is 11 a.m. Nag-check-in kami kahapon mga 4 o'clock na. So, ang bayad nung parking is 15 pounds lang. Hanggang ano na yon, hanggang kinabukasan na yon the whole day. So, mura na yung parking, no? Pero ang nakalagay doon, actually, kung babayaran mo lang yung parking is 25 pounds. Dahil customer kayo ng hotel, ang bayad lang ng parking is 15 pounds. Yan. So, naghihintay lang tayo ng oras kasi may booking kami dyan sa may I-360 12:30 ng 12:30 noon. So, medyo maaga-aga pa, siguro mga 11:15 pa lang dito, kaya nagpapalipas lang kami ng oras. Parang ano, napaka-precious naman ng mga time na to dahil madalang mangyari to, no? Yung nag-holiday kayo sa ibang lugar, tapos nagbabanding, kasi mga bata madalas nasa school, tapos syempre lahat tayo busy yung buhay dito. Kailangan natin mag-recharge. Yan pala yung ano, yung lumang pier na sinauna na nasira na. Tapos siyempre sa tagal ng panahon. At yan naman yung bagong pier na mamaya maglalakad tayo papunta dyan habang naghihintay ng oras.
Yeah, wanna join me?
Alright.
That was so far.
By the way nga po pala, pagka maglalakad kayo sa ganitong ano, mga seaside na ganito, kailangan eh handa kayo. Kasi kami hindi kami ready na hindi namin nakalain na ganito katindi yung sikat ng araw kahit na malamig yung panahon, no. Maaraw pero maginaw pa rin. Pero after naming maglakad-lakad, doon namin na-realize na sunog pala kami, tostado kami sa ilalim ng araw. So kailangan meron po kayong mga sunblock, kung pwede kayong mag hat, suot nyo po, o kaya ayan, sunglasses, importante po yan. Yun po. So dito sa Brighton, napakadaming activities na pwedeng gawin, no? Especially siguro kung dito kayo nakatira. Ayan, meron silang sandy part ng beach. Kasi nga, very pebbly yung lugar. So, pwede kayong mag badminton dyan or pwede rin beach volleyball dyan. Meron din basketball court actually yun sa banda doon. Hindi kayo mawawalan ng mga gagawin. Tapos, punong-puno ng mga pub dito, mga tanghali pa lang, bukas na sila. Siyempre, para sa mga tourist. Merong actually live band dyan sa pub na yan.
na may nagpe-perform na para sa mga customer. Kaya lang siyempre di natin pwedeng parinig yan dahil baka makopyright tayo. Pero ibang-iba talaga yung ambience pagka nandito ka. Yung tipong relax na relax ka lang, nakabakasyon ka tapos wala kang trabaho, nandito ka, kasama yung pamilya or kung sino man kasama mo, girlfriend mo, boyfriend mo. Pero yung lugar talaga iba. Napaka iba nung ambience niya. Holiday mode, eka nga. Sa ngayon, wala pang customer dahil mag-aalas 12 pa lang. Pero for sure, by lunchtime, mapupuno yan, no? Lalo na pag maganda yung panahon, maganda yung araw, maganda yung sikat ng araw. Yung mga tao kasi dito, iba sila. Ang gusto nila yung araw. Hindi kagaya sa atin. Gusto natin magpaputi, di ba? Mga taga-Pilipinas. Pero yung mga tao dito, gusto nila pagka may araw na ganyan, nagbababad sila sa araw para mamula-mula yung kanilang mga kutis. Kabaliktaran naman sa atin. Yan. Ganyan lang naman ang holiday sa mga iba't ibang lugar dito sa England. Spend lang ng time together with the family or pag minsan with friends. Tapos yan, pastime lang, nag-stroll-stroll lang, ini-enjoy lang yung dagat, yung mga nice views. Very precious yung mga moments na ganito talaga. Pagka tumanda na yung mga bata, hopefully, maalala nila ito. Yan, kagaya niyan. Mabuti na lang, nagbibideo tayo. Meron silang babalik-balikan. A few years from now, pagka ayaw na nilang sumama sa atin, wala na tayong magagawa. Kaya habang sumasama pa sila sa atin, kailangan na isama natin sila. Yan. Si Seb medyo 14 siya ngayon. So, ilang taon na lang, baka may sarili ng lakad yan. Sana kahit na tumanda na sila, syempre, sumama pa rin sila sa atin. Si Joaquim, okay pa yan. Sasama pa sa atin yan mga ilang years. Pero yun nga, while we can, let's enjoy our time together as a family.
Hopefully, you will enjoy the rest of the video natin hanggang sa makarating tayo sa pier. Tapos pagdating natin sa pier, eh, babalik na kami papuntang I-360. At yun ay ipapakita natin sa separate vlog. Ingat po kayo and God bless. Siya nga po pala, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel, kung bago po kayo rito, sana subscribe kayo para mas makagawa pa tayo ng maraming content. Maraming salamat po ulit and enjoy the rest of the video.
Let's go there.